Dahil ang mukha ni Irish ay namumula at namamaga, halos hindi na siya makilala. At ang sakit na nararamdaman niya ay sobra-sobra. Sinaktan siya ni Ezekiel. Ngunit tila ang lahat ng sampal ay ibinigay sa kanya ni Denise. Maglalabas pa sana si Irish ng isa pang salita nang biglang magsalita si Ezekiel. Isa sa isang tabi ko muna ang aking prinsipyo at ituturo ko sa iyo kung sino ang tunay na bitch. Singhal ni Ezekiel na malamig na nakatingin kay Irish. Naghalo ang sakit at luha na nanunuot sa mga mata ni Irish. So, sinaktan siya ni Ezekiel dahil tinawag niyang bitch si Denise. Ang realisasyon ay sumakal sa kanyang lalamunan. Sobrang pumipintig ang sakit dahil pagkatapos ng lahat ng ginawa niya, dahil sa pagmamahal niya dito, nahugasan ito dahil sa babaeng pumagitna sa kanila. Kung hindi lang siya pinigilan ni Sebastian noong gabing yon, siya sana ang nabuntis ni Ezekiel. Ngayon, sabihin mo sa akin ang tungkol sa audio na natanggap niya. Tayong dalawa lang ang tao doon. Paano mo nakuha ang number niya? Tanong ni Ezekiel na hindi nasagot ni Irish. Nang pakiramdam ni Irish ay walang naaawa sa kanya, nanginginig siyang nagpaliwanag. Pagkatapos mong matanggap ang tawag mula sa mayordomo mo, kung saan sinabi mong hintayin kita pagkatapos ng meeting, kinabahan ako. Saglit siyang huminto at hindi nagtagal ay ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-amin. Kaya sinuhulan ko ang receptionist para kunin ang card sa kwarto mo. Nanginginig pa rin si Irish sa lamig, kaya mas kailangan ng atensyon para marinig ng malinaw ang boses niya. Nakita niya tayong magkasama at hindi siya nag-alinlangan ng ipaliwanag ko sa kanya na naiwan ko sa silid ang ibinigay mo sa akin noong pumunta ka para sa isang pulong. Ramdam na ramdam ni Irish ang sakit sa mga mata ni Ezekiel habang nakaawang ang mga labi nito. Gusto niyang isumpa si Denise, ngunit natatakot siya sa maaaring gawin sa kanya ni Ezekiel. Mabuti na lang at tumawag siya. Kaya pagkatapos kong sagutin ang tawag, nakabisado ko na ang numero. Sa ganitong paraan, hindi na niya kailangan banggitin ang pangalan ni Denise. At hindi rin niya kailangan gumamit ng maruruming salita.
Tila natulala si Ezekiel. Nakita niya ang mga palatandaan at nagpasya pa rin siyang magtiwala kay Irish. Sa sobrang sakit ng nararamdaman ni Ezekiel, tila namamaos na ang boses niya. Isa pa, paano tayo nakuhaan ng picture ng media? Nagbayad ako ng isang tao para kunan tayo ng litrato. Muling pag-amin ni Irish. Mula sa kabilang table, ay naunawaan ni Rush ang lalim ng pinagdaanan ni Denise. At ganon din si Raymond. Hindi katakatakang napakalamig ng puso nito at napakahirap nitong tunawin. Tungkol naman kay Ezekiel, hindi sila naaawa dito. Karapat dapat lang ito sa nangyayari dito. Irish, alam mong buntis siya. Pero ginawa mo ang lahat para saktan siya. Paano ka naging walang puso? Sabihin mo sa akin ang tungkol sa aksidente. How did you plan it? Muling tanong ni Ezekiel na nakaagaw ng atensyon kay Denise. Alam ni Irish na hindi siya makakatakas sa pagkakataong ito. Ngunit hindi rin siya makapagsabi ng isa pang kasinungalingan. Ang waitress na sumampal sa kanya ay handang kumita ng mas malaking halaga mula sa kanya. Nang marinig kong sinabihan mo ang mayordomo sa telepono na dalhin siya sa ospital, kumontak ako ng tao para gawin ito. Hindi ang bata ang target ko, kundi si Denise. Labis na nawasak si Ezekiel dahil ang sakit na ayaw niyang maramdaman noon ay tuluyang nanumbalik sa kanya, making it impossible for him to turn a blind eye sa lahat ng naidulot niya sa kanyang dating asawa. Nagdusa ito dahil sa kanya. Dapat ay nagpakalalaki siya na tapusin ang mga bagay-bagay kay Irish sa oras na nagdesisyon siyang pakasalan si Denise, kahit na isang kontrata lang. Bakit? Nilinaw ko na wala akong nararamdaman para sa kanya. Binigay ko lahat ang gusto mo. Pero tinuloy mo pa rin ito. Pinatay mo ang anak ko. Sabay na sumabog ang galit at sama ng loob ni Ezekiel. Gusto ni Luke na lumapit at aliwin ang kaibigan. Kung hindi lang siya abala sa kanyang trabaho noon, maaaring na-save niya ang marriage nito. Ngunit nangyari na ang lahat. Sinisikap lang ni Ezekiel na bumawi sa gulo. Para kay Luke, biktima lang ito ng pagsisikap na maging tapat sa babaeng inakala nitong mahal nito. Nang sandaling iyon, tahimik ang lahat at hindi inaasahan ang pagsabog ni Irish. Kasalanan mo ang lahat, Ezekiel. Lagi mong sinasabing mahal mo ko. Pero iba ang ikinikilos mo.
Napakunot ang noo ni Ezekiel. Gusto niyang idiin ang kutsilyo kay Irish para matapos na ang lahat. Pero anong silbi? Hindi nito mapapawi ang lahat ng sakit na pinagdaanan ni Denise. At hindi rin nito maibabalik ang kanilang hindi pa isinisilang na anak. Kailangang pagbayaran ni Irish ang lahat ng sakit na pinagdaanan ni Denise at sisiguraduhin ni Ezekiel yun. Isang mapait na ngiti ang sumilay sa gilid ng labi ni Ezekiel. Hindi ko ba napatunayan sa'yo? Naglaan ako ng maraming oras para sa'yo. Just to make you happy. Sabi ni Ezekiel, na puno ng panghihinayang. Napagtanto niyang hindi niya na-enjoy ang 3 taong kasama si Denise dahil nakaramdam siya ng utang na loob kay Irish. Dahil ito naman talaga ang ugat ng lahat ng problema nila. Si Irish na walang pagsisisi ay nakaramdam ng hinanakit at galit. Yun ba ang akala mong magpapasaya sa akin? Pwes, hindi mo nagawa ang gusto ko. At ano naman yun? May panunuyang tanong ni Ezekiel. Ang sarili mo, Ezekiel. Gusto ko ng intimacy. Pero oras at pera lang ang binigay mo sa akin. Tinrato mo ako bilang isang kaibigan at hindi isang kasintahan. Bakit kailangang magkaroon ng pagkakataon si Denise na dalahin ang anak ni Ezekiel? Gayong pera at oras lang ang nakukuha ni Irish. Pakiramdam ni Denise ay nakatingin siya sa isang baliw. Tila hindi naibigay ng buhay ang gusto nito. Mas gugustuhin ko ang kanyang oras kaysa sa lahat. Walang kamalay-malay na nasabi yun ni Denise ng malakas. Nang marinig yun ni Ezekiel, nakonsensya siya. Sa paggunita, kung paanong laging nagliliwanag ang mga mata ni Denise sa kanya sa panahon ng kanilang pagsasama, napuno ng panghihinayang ang kanyang puso. Ngayon, ang nakikita lang niya sa mga mata nito ay poot at walang pagmamahal. Nakuha ni Denise ang gusto niya at panatag na makukulong si Irish. Ang pananabik niya ay naging dahilan ng kanyang pagbigkas ng mga salitang hindi niya kayang bawiin. Labis na nasaktan si Irish at sinabi, "Napakadali para sa iyo na sabihin. Nakuha mo siya sa una niyong pagkikita at nakuha ang wedding ring. Hindi yan totoo." Sigaw ni Casey at nakuha ang atensyon ng lahat. Matagal nang may gusto si Denise kay Ezekiel nang iligtas siya nito sa swimming pool.
Swimming pool. Hindi naalala ni Ezekiel, ngunit naalala ni Luke. Ezekiel, gabi noon, nang maglasing ka pagkatapos niyong mag-away magkakapatid. Nagalit ka, kaya dinala kita sa poolside. Umiinom tayo at nagdahilan akong gumamit ng banyo. Nang bumalik ako, nakita kong basang-basa ka at sinabi mong nahulog ka lang sa tubig. Ang paliwanag ni Luke ay nagpa-refresh sa alaala ni Ezekiel na naging dahilan upang mas lalo siyang makonsensya habang isinisiwalat ni Denise ang mga salita. Noon, dumating siya para magbigay ng lecture sa amin sa kolehiyo. He was nothing like the man he is now. Bagamat bahagyang nabawasan ang pamumula ng mukha ni Irish, nananatili pa rin ang pamamaga habang tinutuya niya si Ezekiel. Pagkatapos ng lahat ng ginawa mo para sa kanya, galit pa rin siya sa'yo. Wala akong ginawa para sa kanya. Binigay niya sa akin ang lahat and got nothing back because of you. Masaya si Denise na naunawaan ni Ezekiel ang lahat. Ngunit mabigat pa rin ang kanyang puso. Pero maswerte siya na pinakasalan mo. She was the one who got to be Mrs. Senon. Hindi pa rin matanggap ni Irish na nakuha ni Denise ang posisyon na gusto niya. Ipinaliwanag ni Ezekiel upang maunawaan ni Irish at nagtanong. Meron ka bang idea kung ano ang pinagdaanan niya sa kasal na yon? Kung masama ang pinagdaanan niya, bakit mo siya nabuntis? Hindi ba't dapat noon mo pa siya hiniwalayan? Naintindihan ng lahat kung saan nanggagaling si Irish. Kung napakasama ng kasal, bakit kailangang sayangin ni Denise ang 3 taon ng kanyang buhay?